Ito po, nasa, nasa biyahe po ako ngayon. Kasi may isa pa akong hanap buhay. Papa-order ako ng mga bila-bilaong palabok, pansit, spaghetti. O baka gusto niyo umorder, order na rin kayo. Kontakin niyo lang ako, Christopher Solo. O punta na ako doon sa umorder sa akin ng isang bilaong palabok. Eh, medyo malikabok. Baka ngayon. Malapit na po ako doon sa dideliver ko ng palabok. Sabi ko sa akin, abang-abang na siya doon sa kanto. Konti na lang, malapit na tayo. Paliko na ako tayo sa kanila. Maraming salamat sa tumatangkilik ng aking hanap buhay. Sana kaya si Madam? Sino ba yung bisita mo? Okay, ito yung palabok. Ah. Oh.
Baka tumawid yung aking.
Andiyan na ba yung paano, bisita mo? <laughs> Sige, salamat. Salamat sa pag-order. Sa uulitin po, thank you, thank you sa pag-order. O, sa mga gustong umorder sa akin, i-P M nyo lang po ako para malasahan nyo yung sarap ng palabok ni Solo T V. Thank you sa suporta. Thanks sa pag-order.
Sa haplos ng kamay, sa Wonder of Moringa.